Ayan mga langgang eroplano. Ayun. Balang araw. Balang araw. Ay, nako, Ginoo ko for today's video. Ayan oh. Ay, sus. O, di ba?
So hello guys, andito naman ako sa labas ngayon para ikot-ikutin at inutusan ako ng aking alaga na pupunta raw kami na ngayon ng bakala. Ang ibig sabihin ng bakala ay grocery. So mga langga, ang hirap talaga yan. Bitbit ko pa rin ang S T C at saka yung susi ng bahay. At uh, mga langga, alam nyo ba, parang surrender na ako sa totoo lang. Kasi kahit anong oras kaya mo lumabas, lalabas ka talaga. Kaya katata, hindi pa ako tapos kumain yan, inutusan ako bigla. Pang biglang sumakit ang ulo ko, biglang sumakit ang tiyan ko. Kasi hindi pa ako tapos kumain, bigla naman kami nagmamadali para lumabas. Hindi naman pwedeng hindi mo sundin ito kasi nag, nako, iba na ang dating ngayon ng alaga ko sa totoo lang. Kaya nga mga langga, tiis-tiis lang talaga. Alam mo, ganito talaga ang buhay ng isang kadama. Wala kang magagawa sa totoo lang. Pag uutusan ka, utusan ka, hindi ka pwedeng umangal. Kaya nga, pinagpipray ko lang talaga na bigyan pa ako ni Lord ng kalakasan para naman sa aking buhay.
Yun, yung mga ibon, oh. You know, <laughs> nakahagila pa ako ng panrails. <laughs> Mga langga, kahit malamig, banat. <laughs> Ang lamig, grabe. Kahit malamig, ang banat talaga. Basta may pang-rails. Basta may pang-rails lang. Uy, Ginoo ko. Oh, tingnan mo yung tsura ko. Ay, Ginoo ko. Ah, ilang buwan na lang matatapos na ang taon ng two thousand twenty-five, December na. Ay, sige lang. Antos lang tadi ani. So, ayan, ikutin natin. <laughs> Ayan mga langga. Oh. Uy, ayun ang eroplano. Oh. Asa na? Asa na? Ay, ayan oh. Balang araw, sasakay din tayo dyan. Diba? Ayun oh, ayun oh. Ayun. Ay, sa mga langga. Pupunta ako ng sa kabila. Kasi nga, bibili ako ng merienda at saka M M M's tong alaga ko. Punta ako. Nandito ba naman kami sa gitna? Andun yung Pilipina, oh. Nandiyan kaya yung Pilipina mo, di? <laughs> Yung kaibigan ko Pilipina. Nandiyan, nandiyan kaya siya? Ay, parang wala. Yan naman po, nga Pilipina ang nakasakay sa bus. O, di ba? Yung building na yan. Wait lang ha.
Yung building na yan, andyan oh. Yung building na yan, yan. Andyan yung Pilipina. Maraming Pilipina dito. Trabaho nila housekeeping, uh, sa mga resto bar. Kahit Pilipina, tinatanggap na tinatanggap na rin dito yung ano. Ay, ginagawa pala na ano. Tinatanggap nila ang babae dito. Dati hindi na nila tinatanggap ang babae. Puro lalaki ang ano dito, pero ngayon tinatanggap na nila. Saan kaya tayo tatawid ang Modi? Ayan oh. Hello. Layo ng iikutan namin. Kaya tayo iikot. Ha? Patay tayo dyan. <laughs> Ang layo ng ikutan namin ng Modi. Modi. Layo-layo. Ay, kapag ito yung malapit lang na bakala dito. Kaya dito ako gustong pumunta at nakakautang. <laughs> Eh, utang pamor. Ay. Sabi niya, nakita niya yung kaibigan niya. Sa mga langga, ting, ah, patayin ko to ha. Makuha ko na merendang malaki. Ayan. Asa pa ba? Tapos, ito muna ito. M M's. Tatlo lang. So guys, <laughs> uy, ginawa ko ba? Pauwi na kami ng alaga ko. So ayun pa rin. Yung isa kong kamay nakahawak pa rin sa <laughs> Arabia niya, sa wheelchair niya. Tapos yung isa kong kamay nandito sa wheelchair. Tatawid na kami. Alam nyo, din, ano na to eh. Lagi na to nagwawala itong alaga ko. Sa totoo lang. Kaya, salamat ako talaga na napakabilis ang panahon ngayon. Tatawid kami. Lagi na siya nag, uh, nagwawala. Nakakatakot. Nakakatakot na. Ito ang kinatatakutan ko sa lahat eh. Pero nandiyan pa rin si Lord, nakagagabay pa rin sa akin. Kasi hindi na, para siguro to, sabi na, parang sabi, eh, tama na. Kasi nga, ganito. Ganito ang sitwasyon. Lagi na siya nagwawala. Ang hirap. Totoo lang.
Tutok na tutok talaga ako sa ano, sa ano namin ngayon. Bang kunting galaw, takbo, tingnan, kaluskos lang para nang nililipad na yung espiritu ko. Grabe. O, tingnan nyo, yung kabuuan. Ang sarap ng simoy ng hangin pero nasobrahan sa lamig. <laughs> Nalimutan ko mag-jacket. At buti na lang akamo, mainit-itit ng konti. Ay, hiningal ako, kakakain ko lang. Sa totoo lang, katapos ko lang kumain. So dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat.